Isang magandang araw pa rin po sa ating lahat kahit na masilan po yung panahon. Ayan, paggising natin, malakas na ulan sumalubong sa atin kasi papasok na tayo ngayon sa oras na sa ating trabaho. So yan, napakalakas ng ulan maghapon. Ayan, walang tigil. Magdamag dahil sa bagyong Karina. So, ayan, papasok tayo ngayon sa oras na to. Yan, nandito na tayo sa ating trabaho. Papakita natin yung ating nagawa na dito sa loob ng bahay. Halos kompleto na, may ilaw na. Kulang na lang yung mga chandelier na ilaw. Saka yung mga ilaw sa gilid-gilid meron na. Ayan o.
May itong sugatan.
Tapos, malinis na rin yung ating flooring. Nakapaglinis na tayo. Yung mga pintuan, meron na mga handle. May mga doorknob na sila. Kasalukuyang nilalagay yung dito sa may main door. Ayan, nakikita niyo yung flooring natin, malinis na. Ayan, pati sa kisame natin, ayan, may mga ilaw na yung mga drop ceiling natin. So, yung nakikita nyo yan, yung kitchen naman. Maliit lang na bahay na to, pero napaka-cute. Pwedeng-pwede sa mga bagong mag-asawa na wala pang anak. Ayan, pwedeng-pwede yan. Three bedroom siya, master's bedroom, tsaka yung pinakadalawang maliit na kwarto. Ayan, halos kumpleto na, may salamin na, may mga lahat-lahat na dahil tapos na nga tayo dito sa loob. Ayan, silipin natin ang isang kwarto. Ayan, yung mga pintuan nila nakalagay na yan, halos hanggang fully done na tayo dito sa loob. Ayan, napakaganda, oh. Pwede na silang maglipat ng mga gamit nila. Ayan, yung mga cabinet natin, duco white. Tapos yung kulay ng ating mga barnis ay mahogany, lahat mahogany. Ayan, lahat ng kwarto merong two colors yan na gray delight at saka touch of gray ang nating kinulay sa bato. So, ito yung pinaka-master nila, yan, di na natin nasindi ang ilaw. Ayan, meron ng kama na hindi pa rin nababalutan ng ano. Hindi ko alam kung pintura o sabi ni engineer, lalagyan daw nila ng Itatapalan na lang daw ng ano, formica. Yan yung kanilang ano. So, ayan guys, yung ating cabinet oh, dito sa lababo, dito sa kitchen, main kitchen. So, yung hindi pa naka-subscribe sa aking channel, please paki-subscribe naman po. At pakipindot na rin ang bell icon. Ayan, pasensya na po kayo sa mga nakasabit kasi nga basa po kami sa pagpapasok namin kanina, kaya nakasampay dito sa ating mga cabinet. Maraming maraming salamat po.